So, magpaddle kami, magpaddle kami. So, auf geht's, Rafi! Yay! O, doon daw ako. <laughs> What?
Come on, sit down ka dito. Gusto ko yung paa.
Oops! Ayun si Rafi, nagpapaddle kami! Oops!
She's moving all the time.
Nandiyan si Rex? Ah, si Eric? Ah, si Ri- Richard? Ah, nandiyan ka pala.
I take a video.
<laughs> Nahulog na kami, Rex! <laughs> Oops. Nakukuha ka ba? Hindi ko makita. Ah, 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 oops. Ah. Lipat na lang ako mamaya sa'yo. <laughs> Ewan ko kung hindi ko makita kung nakuha ko. <laughs> Oops, oops, oops. Sana ba ito pwede hindi pa. Ah. Ah. <laughs> Up. Ah! <laughs> Dali! Ito ah.
Opo, yan ah. No? Pinsan kami lahat.
Ah. Maganda yung maraming pinsan. <laughs> Magkakasama. Sayang wala din si Rex, no? <laughs> Isa lang.
Wala eh.
Ha?
Sakit. Kagabi lang lumabas ng nanay niya.
Ah.
Nanay ng asawa niya.
Oh, nanay ng asawa. Sabi ko nga kanina,
O ayan.
stand ka, stand. Pwede naman pala eh. Hindi dapat dito na lang. Nagpaka, nagpakahirap.
Sabi ako sa'yo magsasagwan.
<laughs> Nagpakahirap pa kanina. Eh, di, basa na ako. Hmm.
Hmm. Auf geht's, Rafi! Auf geht's!
Kayo dito sa beach na to?
Oo. Ah, gusto mong sama ka sa amin mamaya sa tanghalian dyan?
Saan?
Dyan, oh. Nagpaihaw.
Ah, ihaw.
Mhm.
Ah, maganda yun. Sarap yun.
Sige. Alauna pa naman eh.
Nag-video ako kanina sa inyo habang sumasadyan kayo ah.
Ah, isigin mo sa akin.
I-send ko sa iyo mamaya.
Sige, sige, sige. Salamat. <laughs> Yung nahulog ako nandun?
Wala.
Hindi.
Wala na.
<laughs>
Ah, meron nang isda, ma'am.
Meron?
Opo, yun o. Nanguhuli sila.
Hindi na pwede doon.
Pwede naman. Yun. May, may goggles ang dala.
Ha?
Snorkel. May goggles.
Haso tabay dahil snorkeling? Ano, ibrilil, ano lang. Yan lang. Meron siya eh. Pero hindi niya dala. Gusto niya dalhin sa akin para yung isa. Sabi ko, ayoko, magsakay lang kako ako. <laughs> Yun pala. Ah. Oh, dito na kami. Dito na kami. Ich weiß es nicht. Weil es jemand so am Fisch fangen ist. Ich weiß nicht, ob wir kann hinten ist. Da, schau, guck mal. Aber mal schauen.
No, you take, you take a photo and, and then you snorkeling here. Down. Dito dinadala ko yung mga customer ko pag mayroong ano. May isda naman kasi dito, ibang kulay.
Ah. Ganun ba?
Do here.
Du kannst snorkeling jetzt hat.
Baka yung ano niya, ma'am, hindi masyado yung mahigpit, papasok yung tubig.
Ah.
Kunin mo na lang.
Ah, Rafi. Gib zu mir deine Tasche.
Wo ist mein Paddel? Ah,
Sasabihin ko kaya kay Manong na nandito tayo. Baka mag-alala siya na hindi tayo darating eh.
Saan?
Diyan oh.
Sige ba?
Punta natin.
Saan natin?
Baka sabihin niya na hindi ako darating.
Kunin mo na lang.
Ah, Rafi, gib zu mir deine Tasche, er hat gesagt. Rafi, gib zu mir deine Tasche, sie hat, er hat gesagt.
Hmm. Ah. Saan ba ako nagbibideo? Teka nga muna. Ayan. Maaga pa kami lala aalis bukas.
Ano oras yung alas bukas?
Ah, eleven fifteen yung flight. Ah, dapat eight daw. Nandun na kami.
eleven fifteen, dapat umalis kayo dito kahit kahit mag nine, eight thirty.
Oh? Ay, kukuha pa kami ng ano eh. Di ba magbabayad pa dyan? O, di ba?
Oh, ang pake kayo dito ng eight thirty. Alis kayo nine.
Oo. Ah.
Sakto, sakto, sakto talaga yan pag nandun na kayo sa may Cagban Port.
Hmm.
Bago ten o'clock, nandun na kayo sa airport na.
Airport.
Waiting na kayo sa airport.
Hmm.
Na-cancel kasi yung customer ko kanina eh. Mag-helmet diving sana.
Ah, bakit na-cancel?
Nagbilad sila sa init kahapon.
Oh, tapos?
Nag-swimming, bago umakyat.
Hmm.
Nag-aircon sila.
Ah, oo.
Sumama yung pakiramdam nila.
Oo, ma ganun talaga pag aircon din ang kalaban ko, Richard. Ayun, wala nang nani, nag ano oh.
Wala na oh.
Das sind zu viele Fische oder nichts? Oder die hat schon alles gefangen?
Sicher nicht. Aber
Aber da ist im Stein, Rafi. Hast du geschaut?
Yung sila oh, may huli na sila oh.
Sino?
Oh, may mga isda kanina dito.
Ah.
Ayun oh, tabi-tabi.
Saan?
Wollen wir da ganz vor oder nicht?
Du kannst, da, die, lasse es hier. Du bist noch nicht fertig.
Yan ang bahay dati ni Pacquiao.
Oh, yan daw. Ayan guys, oh.
Yan oh, yung bahay ni Pacquiao.
Saan banda dyan? Yung malaki?
Oh.
Yung may glass?
Hindi, yan oh, galing dito sa may bangka na yan. Pupunta yun, yung isla yun.
Ah, yan, yan, yan. Ay, akala ko sa kanya lahat yung ganun.
Opo, pupunta doon.
Oh, ayan, tama. Um, sinabi daw, sinira daw.
Opo, ng D N R.
D N R.
O, D N R po kasi kulang sa ano. At yung isla-isla ginagawa ng nilagyan ng semento.
Oo. Yun daw ang
Kaya yung puno ng kahoy hindi makalabas.
makagrow. Oo.
Opo, hindi maka.
Tama, tama. Kasi nature yan eh.
Opo.
Ah, ito na guys, ang story niyan guys. Oh.
Puntahan natin doon.
Napuntahan natin. So, teka, tapusin ko muna. <laughs> Ah, okay guys, dito tayo sa Sa, ah, ano ba to? Sa pagmamayari, papuntang, ah,
Papuntang Manny, kain Manny Pacquiao.
ah, ano ba to tawag nito? Kaari-arian ni <laughs> Manny Pacquiao. Ano ba tawag nito na? <laughs> Hindi na tuloy ako marunong. Ah, kay Manny Pacquiao daw yan guys. Sa una kong vlog, ay yun na nga, i-continue ko na lang to guys.
This is Manny Pacquiao resort.
Dahil, yeah, this Alice, dahintin, Alice.
Everything.
Oh, ayan guys, dito tayo uli sa kanya.
Can you go there?
I-update, update ko lang kasi, um, ang pagkaalam ko kasi napabayaan yun pala ay tinanggal daw ng D N R dahil daw nilagyan ng semento ang daanan. Tama ba? Da, yung island, nilagyan daw ng semento yung island.
Yung island, yung island.
Hindi daw pwede kasi nga yung pag-growing ng mga ng mga puno, yung mga trees ay hindi na, siyempre hindi na makahinga dyan, hindi ma, hindi daw tataas. Ano ba tawag niyan?
Yan, hindi lalaki.
Lalago or uh, lalaki, hindi daw lalaki, yung ganon.
Hindi lalaki.
So, uh, update ko lang uli guys. Kaya nga kinuha daw ng D N R yan dahil dyan sa nature natin. Oo nga naman no, ang ganda-ganda.
At delikado pa kasi pag putol-putol ng kahoy, nagla-landslide.
Ah, at saka yung pagpuputol daw ng kahoy ay nagla-landslide. Tama nga naman, pag pinutol ang kahoy, wala na siyang ika, ano, hanggat mauubos na yan, ma mada magiging dagat, di ba? Kasi pag wala ng puno, di hindi na makaano, di ba? O di ba guys, ang ganda-ganda niya. Siyempre, ipanatili po nato ang nature natin na napakaganda. Eh kung lagyan ba naman ng mga semento yan at hindi na makagrowing yung, yung mga puno, di wala na. Pa, pa, ang ganda-ganda ka niya, no? Diba? Kaso lang,
White na white talaga dati yan.
oh?
Opo.
Oh, ayan guys.
Native yan, native talaga. Filipino talaga yung ano niya.
Oo.
Bamboo talaga.
Ayan. Bamboo talaga siya. Eh kung lagyan nga naman ng, ng semento, eh di iba na. Ang sinabi ni Jingjing, may malaking isda daw diyang nahuli. O, ha?
Oo, oh, dito. Namumingwit sila pag lalalim yung tubig.
Ah.
Yan o, yan o. Yung island, yung may puno dalawang malaki.
Oo.
Namimingwit sila dyan.
Oh, ayan, namimingwit daw sila dyan. Pero hindi na makatawid kasi wala ng ano, oh.
Oh, pinutol na yung tulay niya.
Ah, pinutol. Nakita nyo guys, yung hindi ko lang masyadong maano ha, na pinutol daw yung tulay para wala na daw dyan makapunta. Pero may nakakapunta pa dyan, ah. Yung may nagga-guard pala dyan. May nag Oo, kasi kahapon nakita ko yung may nagga-guard dyan eh.
Meron nag-guard dyan.
Oh, ayan si Rafi, oh. Oh. Diba?
Ayaw sa ito taas, o yan.
Bahay yan. Karton yan.
Kaya nga, oo.
Bahay. Ayan, may puno ng kahoy, naglaki na.
Oo, ayan. Oo, lumaki na siya. Kaya nga naman guys, pag ang nature, mahalin natin ang nature natin, nako. Eh, pag nilagyan nga naman ng, pero ah, nasabi ko kahapon, medyo, ah, teka nga, kahapon na, ano, isang araw na maganda, may kaano rin, positive and negative din dahil, ah,
O, tingnan mo yun, ang landslide yun, oh.
teka, teka.
Yun, natumba ng mga puno.
Ay, oo.
Ayun, yun, yun.
San? Left side.
Yun, yung may bahay.
Ah, yung may bahay. Oo, ayun, oo, ayun, oo.
Yung landslide, di ba?
Oo nga pala, no. O, kita mo. Ay, kaya, anuhin natin yung nature. Napakaganda pa naman. Ayan, oh. Ito gustong gusto ko puntahan nung isang araw kasi hindi kami makatawid. Pero ayan. O, di ba? Ang ganda-ganda niya. O. So, sabi na mga forty million daw ang nagastos nito.
Sobra pa.
Sobra pa. O, ayan.
Dito pa lang yung pag, pagsimento niya dito sa ay, isla-isla na to. Ayan o, cliff jumping nila yan. Ayan o.
Ah, ayan, oh, nagja-jump pala sila dyan.
Cliff jumping yan, pag high tide yung water.
Ah, ganun ba? O, kita mo, nakapunta ko dito. Ah, kasi doon lang ako sa taas nag, ano eh, naglakad-lakad. O, ayan guys, oh. Yan yung kaari-arian ni Manny Pacquiao. Hindi, hindi na daw sa kanya, kinuha na daw sa kanya.
Opo.
Hindi na daw sa kanya. Kasi, ayan, ay, sinimento nga.
O, di ba? Maraming ano, bakal.
Ay, oo, sinimento. Akala ko natural na to.
Hindi, rock yan sa taas, puntang taas.
Ah, rock yan.
Ginawa, ginawa lang ng parang baka.
Ah. Sus, napakaganda ang gawa. Pero wala tayong magagawa kasi dapat tinanong muna nila kung talagang allowed.
Kung pwede, kung pwede, oh.
Kung pwede. Hindi pala tinanong. Hindi pala, ano, dapat may allowance talaga bago gumawa kasi masasayang. Anyway, marami namang pera si Manny Pacquiao at kailangan naman ng nature na panangalagaan ng D N R.
Opo. Ayan o, yan ang landslide, oh, yan o.
Ayan, oh. Ah, yun yun ang landslide. O, yun oh, sa taas. Eh, syempre, ay talagang nature ang pangangalagaan. O, kita mo guys, oh, di ba? Hmm. Buti naman at na, uh, ano po. Kasi naglakad lang kami nung isang, uh, nung dalawang araw na ata nakalipas. Ang ganda! Pero pag ano talaga, dapat pag nature, nature talaga dahil masisira eh.
Opo.
'Di ba? At saka para din naman yan sa atin kasi ang para yun sa ganito, maganda din ang ginawa pero ang nature talaga ay iba.
Opo.
'Di ba?
Ang, ang maganda dyan, yung pag merong puno, Yan ang kinukuha ng video.
Oo, yun. Ang nature ang importante. O, di ba?
Opo.
So, swerte ko ngayon at andito si Richard. Uy, pakiulit. Dito kami.
Dito kami, nagpa-paddleboard, papunta sa bahay ni Manny Pacquiao.
Manny Pacquiao. O, di ba?
Uh,
O. Pangalan niya ay si Richard. O.
my name Richard.
O, Richard Paddleboard.
Paddleboard.
O, di ba?
fifteen years instructor in Boracay.
Yes. And what else?
Yung daanan niya, mamo. Ang daanan ni Manny Pacquiao.
Hmm. Teka, teka. Hmm. Ayan yung daanan, pataas. Oh, ayan. Das po Manny Pacquiao, ah, ah, Alice, Rafael, aber jetzt nichts mehr. Hmm, kita mo lang yon. Oh. Yung doon, hindi na pwede doon?
Di ba, Belmont na siya dyan, Belmont.
Ah, Belmont na daw doon. Iba na nang nagmamay-ari.
Private yun.
Private. It's a private tintin.
Ay, Shangri-La.
Ah, na Shangri-La. Oh. Private na daw doon. Dito lang tayo sa <laughs> sa public.
Safe. <laughs>
<laughs> Ayan ah. Oh, hinumbak na kami ah. Oh. Yeah. Private na daw doon eh.
Okay lang tayo kung gusto mong pumunta doon.
Uh, baka masita tayo.
Hindi naman.
Okay, Wells two.
Okay lang kahit lumagpas tayo sa oras.
Bahala ka dyan.
Hindi, wala tayo.
<laughs> Bahala ka dyan.
Wala ka.
<laughs>
Wala ka rin. <laughs>
Pagtarong Richard ha. Wala, bakit na laging naisasara ko? Nagkukwentuhan tayo tapos naisara ko?
Kasi yung paa mo.
Napipindot. Ay, taas ko pala. Sorry po. O, ayan. Kanina pa tayo nagdadaldal to si Richard. O, tapos yun pala naipindot ko kasi masyadong makita yung ano madilim. Ay, ako mukha pang... Alam, mahulog.
<laughs> Nag-swimming talaga siya eh.
<laughs> Nahulog. Ayan. Ayan. Basta ma-enjoy lang yan siya. Okay na ako dyan. O, diba? Hmm. Hmm. Nag-swimming na siya. Yan ang mga gusto niya. Free siya na mag-swimming. Yung mga pinuntahan kasi namin, <laughs> yung na, nasa Isla Gigantes kami, malakas kasi ang ano doon, yung, yung ano ng tubig.
Opo.
Siyempre, talagang inano rin naman nila, uh, ina, ina-aware lang din nila na may mangyari, di ba?
Opo.
Ay, hindi siya nakalangoy-langoy doon. Oo, ito, oh.
Dito maganda talaga.
Dapat ito nang ginawa natin nung isang araw.
Long ride. Yung kasang araw, nag, ano ako, nag-martial ako doon sa swimming talaga.
Oh.
Yung pakarera ng swimming doon sa kabila.
Oh?
Sa Saboy po.
Bulabog? Ah, sa Saboy, iba pala yon.
Malayo sa kabilang beach sa Perlis.
Ah.
Paano sumak sumakit yung ulo ko?
Ah.
Nahilo ako, tumaas yung ano ko.
Ist ja Privatbeach vom Hotel oder wie?
Oh. Ha?
Das ist vom Hotel privat.
Yeah, Shangri-La.
You want to go there?
We can go there, Rafael, but just uh, in the water. <laughs>
It's other side island.
It's the other side island.
Aber dahinter ist doch der Puka Beach, oder?
Also far, other far.
It's not quite. Willst du?
Ich hab Zeit.
Ha?
Ich hab Zeit.
Oh, may oras daw siya. <laughs> May oras daw siya. Oh, bahala ka dyan.
Almost thirty minutes pupunta doon sa Puka Beach.
Willst du bis in Puka Beach dreißig Minuten? Hala.
So dito lang, oh, five minutes na lang.
Können wir Gas geben?
Ha?
Warum nicht? Wie viel Uhr?
Anong oras na ba, Rex? Wala pa naman, kakakain lang natin, no. Alam naman ni Manong na darating tayo, eh.
Hindi nga.
Hmm, hindi naman kaya yan.
Ja, komm, mach mal, oder?
Es liegt bei dir. Bist du sicher? Okay. Komm. Schaffst du?
Ich natürlich.
Hala, wala pa naman akong creamy masyado.
nine forty tayo umalis to eh. Oh, turn, turn your car in the front here. Front. In the back. No, no, no.
Umdran, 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 umdran.
Ah,
<laughs> Umdran, Rafi, umdran.
Ay, yung pag-iikot. Undan ma'am, undan.
Mm-hmm. Matuto ka na para ano. <laughs> Siya na, mara marami na siya na anuan sa akin na Tagalog. Oh.
Ah. Oo naman, para kung meron ibang Pilipino mag ano sa kanya, naka-understand na siya.
Oh. May Pilipina na nga yan sa kahapon eh.
Kahit,
Nakilala. <laughs> Sabi ko ganun. Ay, di ayos na may nakilala ka rin, nakipagkwentuhan ka rin. Tahimik ka dyan, tahimik. Kwento lang naman, wala problema yan.
oo naman, kwento lang, eh, hindi naman ako
Hindi naman ano yan eh. Hmm, buti pala iwanan ng ina, may makwentuhan. Eh kung ang ina laging naka <laughs> sagabal.
<laughs> naka, naka ano dyan, wala siyang makakwentuhan.
<laughs> Wala siya makakwentuhan.
Puro yung mama na lang, mama siya.
Oh, mama na lang. <laughs> Hindi, maganda rin yung yung gano'n na may free din siya.
Opo naman, naka-experience sa pag ako, simula ako, umalis ako sa mama ko, ano na eh,
Ma, na ma, ano.
eight years old ako, papunta dito, balik uwi naman ako, nasa fifteen years old na ako, balik naman dito, dito na ako, stay na ako na akong asawa, babae at isang lalaki.
Mm. Oh. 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 Ilan na nga? Oh, ayan. Oh, di ba?
Ngayon, hindi naghahanap ng mama.
Oh, siyempre, di ba? Magkakaroon ng pamilya na.
Pamilya na eh.
Kaya nga yung anak kong panganay, hindi ko na na ano, hindi ko na hindi ko na ang ganda niya. Willst du sie schauen?
Nur zu Fuß laufen. Es geht.
Ano?
Sige, sige, lakad tayo. Pero allowed to, ha?
Oo naman. Alam nila yan nga mayroon kang kasamang instructor.
Oh, sige. Ah, kaya pala.
Kahit saan kami, allowed kami na.
Ah, okay. Yung ginawa mo dyan. <laughs>
Nainitan na siguro, umano.
Pwede ka rin nang maligo, ah, di ba?
Oo naman.
Hmm. Lakad-lakad tayo. What? So, ang ganda doon, no? Mag-swimming, oh, kahit talagang walang ano. Yung kulay, oh.
Pero pwede ka naman makadula doon.
Dali lang, napagod pa nga ako sa kakaupo <laughs> sa'yo.
Dito na ako, nakabantay.
Hmm. Ah, so,